Hi guys! Nandito kami ngayon sa Residence Hotel apartment. Ayan, itutour ko kayo sa loob ng aming pag-stayan ng one day. Ha, punta muna tayo dito sa may kwarto. Sindihan ko lang yung ilaw. Yan guys, kasi madilim. Ito, una, master bedroom. Yan, dyan sila matulog. Diyan kami sa kabila. Yung pangdalawahan. Ito naman, cabinet. Salamin muna ako guys. Andito naman tayo sa washroom. Malinis din naman. Maganda siya. Yan. Actually, naalala ko tuloy yung sa amin. Yan, nag-stay din kami sa hotel. Ito naman yung kitchen. Yan, kompleto. May microwave, may kettle. Tapos meron ding ref. Yan, si Aisha, tinutour ko na rin siya. Ilagay ko muna siya di sa ibabaw ng kama kasi sobrang likot. Yan, di siya makababa. <laughs> Dinadaan niyo na lang sa kanta. Yan, umawit ka muna dyan. <laughs> Dito kami ngayon sa playground. Nilalaro siya ng papa niya. Bonding sila. Sobrang nakaka-relax dito. Nakaka-excite. Enjoy. Ito si Aisha nilagay ko dito at sobrang takbo ng takbo, likot. Ayan. Hindi siya masaya at kasi hindi siya makaalis. Yan, yung mga kaibigan ng asawa ko. At ito naman ang playground. Yan. With swimming pool. Itutour ko kayo guys. Yan yung mga kids. Kaya enjoy din sila sa paglalaro. Ito, hindi ko pinapakawalan kasi sobrang likot. Takbo ng takbo. Takbo doon, takbo dito. Yan. Parang nagra-runner. Ito guys. Pinaakyat ko muna siya sa hagdan. <laughs> Hindi pa siya sanay. Kala ko naman magdediretso siya dun sa may padulasan, hindi pala. Hihinto siya dun sa pinaka-bilog. Nag-aalangan pa siya kasi medyo takot pa siya ngayon. Yan, nag-enjoy, enjoy naman siya. <laughs> Kanta na naman siya. Sige na. Lumusot ka na dyan, anak. Para makapunta ka dun sa padulasan.
Yan, kumakating kinakatok-katok niya, akala niya pintuan. Walang tao dyan. Hindi ka na, baba ka na. Ito naman, dito na kami sa room. Nagagawa siya ng tower. Yan. Balak niya yata mag-engineer paglaki. <laughs> Mag-ano siya ng building. Mag-architect din siya. Yan, pagbutihan mo, anak. And while watching TV. Dito kami ngayon sa swimming pool. Ayan. Ayan si Aisha. Sobrang enjoy ng papa niya. Hindi pinapansin. Pinapakuha sa akin si Aisha at gusto niya makapag-swimming. Langoy na langoy na siya. <laughs> Yan. Ito na. Finally, tinuturuan ko mag-swimming si Aisha kahit di ako marunong mag-swimming. Itong batang to, makulit-kulit. Pilit na sinasaboy ang mukha ni Aisha ng tubig. Sobrang dami na naiinom ni Aisha. Halos buong swimming pool yata ay maiinom niya na. Yung tubig. Nilagay ko muna siya dito. Pinaupo ko muna at nilalamig. Yan. Upo-upo, kunwari. Yan, sobrang enjoy. Sana maulit-ulit dito. Pero sa iba naman.
Check out na kami.
Para makapasyal din kami sa bagong resort.
Si Aisha natutulog pa. Ha? Ay, ang tao. Ano?
Yan, enjoy, enjoy lang. So, ngayon check out na namin. Ang tulog ang bata at pagod sa kakalangoy. At dito kami ngayon sa restaurant. Kain-kain. Pag may time, lunch namin. Actually, ginutom din ako nito.
Here na lang.
Pero punta muna kami sa pool. Tingnan namin yung view. Yan. Maganda rin siya, maganda rin dito mag-stay. Yan yung swimming pool, guys. Ang laki. Yan. Sobrang nakaka-amaze ang lugar na to. Sobrang ganda ng view. Yan. So ngayon guys, pauwi na kami. Hindi ko na binidyohan yung kumakain kami. Kasi gutom na. Thank you kay Kuya Mahmood na naghatid sa amin. Pakabait niya. Medyo may kalayuan din tong pinuntahan namin. Kaya okay lang. Thank you guys for watching. Pauwi na kami guys. Bye!